Magandang umaga po, mga kalaki. July 7 na po. Abay, gising-gising na, mga kalaki. Ano po? At syempre po ngayon pong unang linggo po ng July. Aba, meron ka na bang mga lucky numbers na tatayaan mo ngayong araw po na to para po sa mga 2D Lotto, National at Jueteng? Kung wala po, mga kalaki, tutok na po rito at bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na talaga naman pong inaabangan at talaga pong kinukuha ng mga followers natin para po tayaan. Baka ikaw na lang ang hindi nakakakuha ng lucky numbers natin. Ito po, mga kalaki, panoorin nyo po. Ang ibibigay po natin ngayon, mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan na sinumada po natin kagabi, mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ibibigay ko na sa'yo. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, mga kalaki. 3 days po yan bago po natin palitan. At ito na po ang unang 2-digit lucky numbers, Batangas 12-15, Bataan 31-34, Butuan 27-2, Benguet 15-34, Iloilo 1-18, Leyte 7-25, Samar 22-14, Quezon City 3-9, Pampanga 11-21. Eh, inaantok pa ako kasi kaaga ko nagising, pero okay lang yun, mga kalaki. Kailangan wake up, wake up tayo, good vibes, good vibes para magbigay ng lucky number sa inyo. Ba, antok. Pampanga 39, 30, 19, 29. Ayan, 19, 29. Pangasinan 8, 20. La Union 5, 30. Nueva Ecija 4, 26. Nueva Vizcaya 12, 18. Ilocos Sur 5, 10. Ilocos Norte 1, 3. Masbate 8, 17. Isabela 31, 22. Tuguegarao 4, 10. Roxas 10, 18. Capiz 17, 25. Bohol 9, 15. Bulacan 5, 31. Baguio 33, 14. Bicol 28, 26. Cebu. Ba yan? Inom nga muna ako ng tubig, ha. Cebu. Ito. Cebu, 36, 9. Aklan, 1, 17. Aurora, 2, 4. Laguna, 26, 5. Quezon, 17, 15. Olongapo, 31, 3, Parañaque, 27-6, Manila, 10-25, Pasig, 5-1, San Juan, 2-13, Marikina, 23-26, Tabuk, 1-20, Romblon, 2-17, Angono Rizal, 4-22, Montalban Rizal, 26-34, Antipolo Rizal, 1-33, Taytay Rizal, 5-20, Cainta Rizal, 14-25, San Mateo, 17-19, Davao, 5-8, Tarlac, 18-10, Quirino, 17-30, Bacolod, 9-15, Cavite, 32-36, Taguig, 4-21, Mindoro, 7-28. Ayan po mga kalaki, puputulin po muna natin dyan para sa masusugid natin mga lucky followers po na nag-aabang po. Para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin na meron pong, ito po ang gamit ko ngayon muna na merong 100,000 followers na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 441,000 followers. Ay pa yung mga legit na account natin sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga libreng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. Basta po naka-follow ha. At syempre, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng mga kalaki, ako po ang magbibigay niyan. At sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre po tandaan niyo mga kalaki ha, sinusumada po natin yan gabi-gabi at napakarami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Meron din naman pong hindi nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Ang maganda nito, hindi po tayo titigil na magbigay ng mga lucky numbers. Malay mo naman pag sumali ka rito sa private consultation, aba, dito ka suswertein pag ikinode ko ang birth month at birth year mo, di ba? At syempre po mga kalaki ha, sa mga sasali po ngayon, tulad ng sabi ko, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. At bibigyan ko po ng discount ang mga unang sasali ngayon mga kalaki para member ka ng 3 months, July, August at September. Okay, ituloy na po natin mga kalaki pamimigay ng mga 2 legit lucky numbers po sa Marinduque, 6, 29, Caloocan. 12:33, Muntinlupa. 5, 21, Palawan. 3, 11, Zambales. 26, 30, Apayao. 19, 32, Cotabato. 9, 1. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Tayaan nyo na po yan sa loob po ng 3 araw mga kalaki. At syempre po, huwag po kayong mag-follow sa mga fake pong account. Titignan niyo po lagi sinabi ko mga account. Yan po kayo para hindi po kayo maligaw at makatanggap po kayo malibreng lucky numbers lagi. Okay? At ito na po mga kalaki, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, sa Roxas City, kila Mang Delphine. Ayan po. Sila po ay Family Delphine. Family Delphine, akala ko Mang Delphine. Family Delphine, maraming salamat po sa Roxas City. Bibigyan kita ng 2-digit lucky numbers sa jueteng request niya po yan, bibigyan kita. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po, diyan po sa may, ayan, sa may, ano to? Ah, okay. Sa may Tarlac City po, diyan po sa may Moncada Tarlac. Hello po sa inyo sa mga taga Moncada Tarlac at sa mga driver ng tricycle. Saludo po ako sa inyo sa mga jeepney driver. Bibigyan kita kay Kuya Dante ng 6-digit lucky number 642. Good luck mga kalaki. Gising na, mananalo tayo mga kalaki ha. Claim it. Gusto ko po, ikaw ang susunod na winner. Good luck.